Aries, dapat ay maging mapagmasid sa kapamilya nang mapansin mo ang signos ng kalusugan na dapat mong maalagaan at makaiwas ka sa gastos ng hindi mo inaasahan, ang gabay signos ng kalikasan. Taurus, pag makikipag-usap ang maging matalino na mapagmasid ang nararapat dahil pag hindi mo nagawa at pinapasaya ng kausap, ay kalungkutan ang pwedeng mangyari sa hinaharap para sa iyo, ang gabay signos ng kalikasan. Gemini, maging maingat sa pagpupuyat, mas mainam na iwasan at ang madaming pag-inom ng tubig ngayong araw, para sa iyong kalusugan ang gabay signos ng kalikasan. Cancer, huwag ka masyadong mahilig sa matatamis ngayong araw lalo na sa matagal nang naluto dahil kayang magpahina ng iyong kalusugan, ang gabay signos ng kalikasan. Leo, mas mainam na mapag-obserba ka kung ikaw ay nasa pamasaherong sasakyan, para maiwasan mo ang maging malungkot, at maiwasan na mawala ng mahalagang bagay, ang gabay signos ng kalikasan. Virgo, maging mas maingat sa pag-ayon sa mga kaibigan, dahil senyales sila ng gastos at pwedeng mabigyan ng ibang maling bisyo, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Libra, dapat kung gagawa ka ng desisyon ay mabilis pag-ayon na sa iyong isipan ay gawin para hindi makawala ang iyong swerte, ang gabay signos ng kalikasan. Scorpio, mas mainam sa iyo na huwag ka na gumawa ng pagtulong sa kausap dahil wala kang mapapala sa kanila, kukuhanan ka lang ng swerte, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Sagittarius, kung magagawa mong magalit sa kausap o kaibigan, ay iyong gawin dahil sa ganoon ay makikilala mo ang tunay na makakasama na tao, ang gabay signos ng kalikasan. Capricorn, iwasan mo muna ang mahilig mong makasama na tao sa ngayon dahil baka mabigyan ka ng tukso ng ibang pagkakagastusan, ang gabay signos ng kalikasan.
Aquarius, mas mainam na huwag ka muna makipaglaro sa mga hayop ngayong araw at makipagbiruan sa tao dahil baka mauwi sa gastos para sa iyo. Ang gabay signos ng kalikasan. Pisces, mas mainam alagaan mo ang iyong kalusugan, iwasan muna ang dapat na alam mo nagbibigay ng paghina ng katawan at makakaiwas ka rin sa gastos ng pera. Ang gabay signos ng kalikasan.